Panlakad, yan, mga pantalon dito, fifty pesos na lang yung pantalon dito. Bargain. fifty pesos lang yan dito. Pagka mamasyal kayo guys dito, pwede ka rin mamasyal dito dahil napakaganda ng mga ng sunset view dito. Tapos ang kabaan nito talagang ano siya, yung kainan, yung pinakadulo. Tapos sa side na to is yung mga bilihan ng mga pantalon, mga ukay-ukay na pantalon at jacket. Ayan, oh, fifty pesos, mga pantalon. Ayan, oh, maganda ng mga pantalon.
three hundred.
Ah, ito naman three hundred, mga garterized. Ah, three hundred. Ayan. two for one fifty to, mga pantalon dito. Ayan. Ayan, napakadami. Ito naman mga short. Mga shorts, ang dami oh. Mga shorts lahat yan guys na fifty pesos lang, bargain. Bargain na yung mga shorts dito. Napakadami, yan. Yan, ito mga shorts din. May pambabae naman dito tayo makita ng mga shorts. Napakadami niya, no? Sexy short. Mayroon dito. Yung mga pambabae. Yan, no? Ito may sinturon pa, oh. Yan. Sexy short.
Te.
Magkano sa isa dito?
Maray na tayo sa kaya ko.
Pares mami po, babait ako sa
Saan?
Ah, malayo pa man. Malayo.
Ay, may mga ano rin dito, Crocs. Ayan o. Ang ganda ng mga Crocs dito.
Magkano dito sa kuya sa ganito? Magkano sa ganito?
fifty yan.
Ah, two fifty. Crooks.
Ito na one sixty mga dati.
one sixty yung mga ganun. Ganda, no? Kakapal ng ano, no?
Kaya matibay yan, kaya nga mahal eh.
Dito, one sixty.
one sixty.
one sixty sa mga ganito. Yan, mga Crocs nila na uh, mga panlalaki, pambabae na mga Crocs. Okay, mga pambata rin, no? Mga, mga pambabae na mga Crocs. Yan. Ang ganda, cute, no? Yan, oh, mga pambabae yan. Nasa ano yan guys, yung bentahan nila ano, dito ay one sixty, yan. Sa mga maliliit naman, kahit maliit niya na Crocs, one fifty yan dito. Yan, oh, iba't ibang kulay yan. Yan, oh. Sulit. Mga ganyang ano guys, oh. Yan, Crocs. Yan guys, pag tuwing, tuwing gabi na, yan ah. Talagang bukas na yung mga kainan dito. Jacket, fifty pesos lang. Yun guys, so two hundred lang dito. Yan. Ganda pa ng jacket na to.
Ay, inano.
two hundred. two hundred lang dito yung jacket. Ganito mga jacket. Oh. Yan. Ito pa jacket. Ang dami. Ito naman one hundred, oh. one hundred lang na jacket dito guys, oh. Ang one hundred na jacket. Panalo mga jacket dito. Yan, oh. Dito lang sa may C six. Yan.
Kailangan mo yan mamaya. Yes, pero
two hundred, ay one hundred lang dito guys. Yung itong jacket, oh, sa C six.
pero sabi mo mamaya.
Ito ganda, oh. Yan.
Pag lumayo ako, makikita sa bahay mo.
one hundred. Tanong mo doon.
Halika na.
one hundred lang yan dito. one hundred pesos.
Sulit guys dito, one hundred pesos ng jacket dito. Mura lang. Oh, di ba? May jacket na tayo, walang worth one hundred pesos.
Ganda. Talikod. Hmm.
Diba? one hundred pesos. Oh, kaya ano natin to.
Ano sukat mo? Vlog.
Yan oh, ganda rin ng jacket dito guys. Oh, gaganda. Talagang one hundred pesos. Mga imported na jacket nandito, available oh. Ganyan kadami jacket dito guys sa may C six. Worth one hundred pesos. Ang gaganda. Yan oh.
Ayan na.
Yan oh. Yan yung mga jacket dito da guys na available sa may C six Market, ay C six Road. Sa may Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Na ating uh, ano, yan oh, worth one hundred lang itong ating nabili dito na jacket. Nagmula tayo dun sa may kainan kanina. So dito tayo napunta sa may ano, bilihan ng mga jacket, pantalon. Yan oh. Oo. Yan sila kuya yung nagtitinda ng jacket dito. Worth one hundred pesos na yun na jacket. So dito ka magano dito. Dami pa rin jacket dito sila oh. Yan, ang dami. Mga one hundred pesos. Dito, magkano dito? Ay, one hundred din dito. Yan,
Mga sirang zipper pa yan.
yan. Ah, mga sira-sira yung zipper. Yun. Yan, zipper. one hundred. Ah, dito lang sa may kabaan ng C six. Yung bilihan ng mga jacket. Yan hanggang doon guys, yan oh, mga bilihan ng mga jacket, marami. Yan, mga pantalon doon sa side na yon. Napakadami. Yan. Yan, iikutan natin yan guys. Baka may magustuhan pa kayo mga jacket dito na talaga namang ang gaganda. Ayan oh. Ito fifty pesos naman oh. Gusto niyo mga jacket na ganito, fifty pesos, meron sila dito ng ganito. Yan, mga jacket na ganyan guys, meron dito. fifty pesos. Nandito lang guys, two for one fifty na mga jacket, napakadami din dito. So for one fifty na mga jacket na meron dito guys na ating mapagpipilihan. Dami oh. Ito, mga pang ano to, pang mga O O T D, mga pang opisina na jacket. Marami, marami talaga dito. Yan oh. Iba't ibang kulay yan na mabibili nyo rito. Yan oh, two for one hundred pesos naman dito sa side na to.
So yan, bukas na sila dito magmula alas kwatro ng hapon hanggang gabi na yan. Yung mga bilihan ng mga jacket dito. Yan o, two for one fifty. Yan, two for one fifty rin dito. Yan. Ganda, iba-ibang kulay din to. Pang O T D ng mga jacket o kaya pampasok, mayroon dyan. Napakadami oh. Yan. Yan. Ito naman oh, marami din mga jacket. one hundred fifty pesos naman to isa nito. Ito guys, oh, mga fifty pesos naman mga pantalon oh. Pantalon yan, mga fifty pesos. Pantalon na meron dito. Available yan. fifty pesos sa uh, kahit pang babae, pang lalaki ng mga pantalon meron dito guys na tinitinda nila. Yan. Yan, mga new arrival, one hundred pesos. Dito pala side na to is fifty pesos. Yan, fifty pesos. And then dito is one hundred pesos sa mga ganitong pantalon. Napakadami guys, mga ukay-ukay na pantalon na meron dito. two for one fifty naman dito guys. Oh. Yan, two for one fifty pesos. Yan, mga new arrival na mga pantalon, ukay-ukay. So, yan, pambabae rin, panglalaki, sa iba't ibang size. So, mamimili na lang kayo dito kung ano yung fit na size na meron sa inyo. O kaya available na meron. O kaya yung nagugustuhan nyo ng mga pantalon. Dito naman, oh, mga pantalon na may garterized na pantalon, meron sila dito. Yan, ano lang yan dito, two for one fifty pesos. Yan, mga garterized na pantalon guys. Yan, napakadami. Din dito may two hundred, new arrival din yan. Mga pantalon na talagang panalo naman, no?
Sunset na.
Yan.
Ah?
Yan, meron din dito sa nanay. Yan, mga jacket na pambabae. Ayun. Magkano naman dito, Nay?
twenty-five po.
Magkano?
Five six.
Ha?
twenty-five.
twenty-five lang, oh. Mura lang dito guys, oh. twenty-five.
Ito lang ang mahal yung jacket.
Yan, twenty-five lang na jacket dito.
Oh, twenty-five.
Yan. Pambabae na pantalon, ay mga na jacket, yan.
Ah, mamili ka na dyan.
twenty-five. Pang O T, pang O T D yan. Yan, twenty-five pesos.
Lahat yan, twenty-five.
Picture natin sa guys yung sunset doon, oh. Yan, oh, ang ganda ng sunset yan, oh.
Yan. Yan, kung gusto nyo mag ano guys, yun, no, mag sightseeing ng sunset dito sa may C six. Yan, nandito yan. Tuwag dating ng alas singko yan, ganyan na yung sunset dito. Daming nagpi-picture taking dyan, no. Yan. And then dito talagang ang dami mga jacket dito na available, na mura lang. So si Missus ay namimili dito kasi mga jacket yung pambabae yung uh, nagustuhan niya naman dito. So dito ay twenty-five pesos lang na mabibili dito sa may C six. So paghapon napakadami dito guys na ganito, nagtitinda ng mga ganito guys. Yan. Yan, no? Mga jacket na pang ano guys, panlakad, yan, mga pantalon dito, fifty pesos na lang yung pantalon dito. Bargain. fifty pesos lang yan dito. Pagka mamasyal kayo guys dito, pwede ka rin mamasyal dito dahil napakaganda ng mga ng sunset view dito. Tapos pang kabaan nito talagang ano siya, yung kainan, yung pinakadulo. Tapos sa side na to is yung mga bilihan ng mga pantalon, mga ukay-ukay na pantalon at jacket. Ayan, oh, fifty pesos, mga pantalon. Ayan, oh, maganda ng mga pantalon.
three hundred.
Ah, ito naman three hundred, mga garterized. Ah, three hundred. Ayan. two for one fifty to, mga pantalon dito. Ayan. Ah, napakadami. Ito naman mga short. Mga shorts, ang dami oh. Mga shorts lahat yan guys na fifty pesos lang, bargain. Bargain na yung mga shorts dito. Napakadami, yan. Yan, ito mga shorts din. May pambabae naman dito tayo makita ng mga shorts. Napakadami niya, no? Sexy short. Mayroon dito. Yung mga pambabae. Yan, no? Ito may sinturon pa, oh.
Maliit.
Yan. Sexy short. Kaya tinawag siyang sexy short dahil maliit lang to. Yan. Puro ganyan yung mga short dito. Napakadami. Tayo doon sa ano. Yan, dito sa gilid na to guys, ang daming nag ano guys, sa picture taking, yan. Habang namamasyal dito sa may kahabaan ng C six Road. Yan. Ang ganda ng sunset view dito.
Yan.
Malambot. Ito yung hinahanap ko na pantalon. So ano, kapareho ng pantalon ko.
Ewan nga lang.
one hundred.
Huwag kami pantalon.
Ha?
Pantalon. Ay, mga kamaliit sa'yo.
Pareho ito ng pantalon ko. Pareho talaga sukat. Sakto. Yung magugusto ng pantalon.
Ito pagsukat niya, no? Buksan mo to. Buksan mo. Oh, ito pa rin, no?
Ganyan.
Mm.
O, sakto. Sakto. one hundred pesos.
Malaki tiyan mo.
Ha?
Malaki tiyan mo.
Ha?
Malaki tiyan mo. <laughs> Nasa kaya yan?
Ha?
Nasa kaya yan? Parang maliit.
Sukat
Diba? Anong size kaya yun?
X L.
Ano ka ako sa loob mo?
Yan. Sukat natin. Malambot kasi itong pantalon natin, kaya gusto gusto mo ganito mga pantalon eh.
Ano pala eh. Sakto lang? Ayan. May doble ka pa naman.
Yung mga pantalon ko sinusuot na ano siya, nag-expand. Ah, panalo. Dalawa na bili natin, jacket saka pantalon. Ah. Pantalon. Ito yung nabili ko guys. Ah, jacket saka pantalon. Yan. Yan, si Missus ang nagdala niyan. Yan, ikot pa tayo doon guys, oh. Habang papagabi dito guys, dumadami yung mga tao dito na namimili dito sa may C six, sa may Taytay, oh. Taytay, ah, Rizal, yan. Sa mga pang O T D na mga pantalon, jacket, napakadami dito na inyong mabibili yan. Yan, oh. Pili lang kayo dito guys dahil uh, dito pagka bibili niyo na, sabihin niyo lang dito kay ano, kay Kuya, yan, oh. Siya yung may bantay, nakahiga <laughs> lang yan diyan. Siya yung nakahiga. Siya yung nagbabantay. Akala ko nga hindi siya, hindi siya yung may-ari. Siya pala yung nagbabantay dito. Yan. Yan dito, pwede ka naman dito. Yan, oh, may mga nagbabike diyan, yan. Kita natin may mga nagbabike yan. And then dito, sabay na rin pamamasyal dito sa ilog ng C six. Yan, oh. Yan. Ang ganda habang hapon, ang ganda ng sunset view dito sa may C six.
three hundred.
Yan, three hundred. Yung mga ganito. Carpe, ano? Carpe, Carpe Diem. Yung mga jacket worth three hundred yan. Iba't ibang kulay yan. two for one hundred fifty, mga ganyan, ano? two for one hundred fifty. Ito naman, one hundred pesos. Yung mga ganitong jacket, oh. Yan. Yan, oh. Mga pangmalami, ano to, makakapal na mga jacket guys, iba't ibang kulay na inyong mapipili dito, mabibili. Yan. May mga hood to, may mga hood na jacket. Yan, oh. Yan, may mga hood na jacket yan. Ito naman, ganun din, mga jacket na may hood. Yun, gaganda, oh. Gaganda na mga design, mga kulay. So, meron sila ditong worth one hundred pesos naman. Ito naman niya yung mga ano to, mga kakapal din ng mga jacket na iba't ibang ano rin to. Iba may walang hood, yung iba may mga hood. So ito yung mga ano nila, siguro mga hindi new arrival to. Pag new arrival kasi, mas mahal. Yan, pag uh, medyo luma na, nandito sa likod, worth one hundred pesos lang yan dito. Yan.
three hundred yung sa taas.
Yan, oh, napakadami.
Ganda na yan.
Yan guys, oh. Yan, yun yung ano dito, pinakamalaking uh, ukayan dito sa may C six, sa may Taytay Rizal, sa may uh, alap, uh, sa may mismo Arienda lang to guys, yung ukayan dito na talagang dinadayo guys paghahapon. At maraming pumupunta rito. Dahil kagandahan dito guys, may mga kainan din pagka nagutom ka sa pamamasyal, pwede ka rito kumain. Kaya guys, kung uh, padaan kayo dito, dayuhin nyo lang dito tuwing hapon. Napakadami nyo mabibili dito guys sa mga ukay-ukay ng mga pantalon at jacket. So sa mga nagmumotor yan, sakto to sa inyo mga kabiyahe, yung mga ganito, mga pantalon, jacket na worth, yung iba dito worth one hundred, one fifty, depende sa inyong magugustuhan. May fifty pesos lang dito na mga jacket. Yan oh. Yan, napakadami.
Para wala lang masabi.
Yan oh, pag uh, tuwing ano na siya, pag gabi na talagang marami na ritong open na mga kainan. Kaya kung pumunta kayo dito guys, mga around six hanggang gabi na hanggang alas dose, bukas yung mga kainan dito. Yan.
At sa may kahabaan lang yan ng C six dito sa may uh, Taytay Rizal. Yan guys, yun ang aking uh, update dito. So sa may C six market, dito sa may kahabaan ng C six sa may may, may Arienda, Taytay Rizal. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang po yung ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Paki-follow lang yung ating Facebook page. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye guys!